Alam kong malayo-layo pa rin ang biyaheng to, kaya naman pasuyo muna pamasahe ko. Isa, dalawa, tatlo. Libre ang mangarap pero merong bayad ang proseso. Dapat alam mo na traffic nakakainip, huwag magmadali. Huwag kang mawala ng pag-asang makarating. Buhay ay gulong, minsan ibabaw, minsan ilalim. Paikot-ikot nakakahilo, huwag kang maaaning. Ako'y kung saan-saan na rin nakarating. Sakay ang pangarap ko at perang katiting. Hanggang saan ko pa kaya kayang tiisin? Baka masiraan, maiwanan na ako, anong gagawin? Nauubusan na ako ng pasensya sa kalsada. Ayoko na dito, gusto ko nang umarangkada. Kaso stuck up talaga at isang pasada pala ang kawalang gana. Gusto ko na lang pumara. Para lang ho sa tabi, lalakarin ko na lang kahit na abutin man ng gabi. Malayo pa pero ayoko na mahuli. Mauuna kahit gumapang pa sa madumi. Para lang ho sa tabi, lalakarin ko na lang kahit na abutin man ng gabi. Malayo pa pero ayoko na mahuli. Mauuna kahit gumapang pa sa madumi. Parang walang nangyayari, parang di umaabante. Ang tagal na pero parang wala pa sa kalahati. Ano ba ang nasa dulo netong bahaghari? Buhay ay parang isang kahon ng tsokolate. Maraming beses na akong nabigo at nagtiis pa. Isa na lang at aalis na. Di na babalik sa dati kapag matamis na buhay. Pero sa ngayon ay kailangan ko pa na makaisa. Gustong manggulat na parang busina. Meron pa bang gasolina? Gusto nang paapuyin, dala ko na hindi mahina. Napupuno na at nauubusan ng pasensya. Nauubusan ng oras na parang nasa EDSA. Kailan ba makakalayo? Malapit na ba? O marating ang destinasyon, nasa na ba? Ang makausad sa tingin mo may pag-asa pa ba? Kawalang gana, parang gusto ko na lang bumaba. Para lang ho sa tabi, lalakarin ko na lang kahit na abutin man ng gabi. Malayo pa pero ayoko na mahuli. Mauuna kahit gumapang pa sa madumi. Para lang ho sa tabi, lalakarin ko na lang kahit na abutin man ng gabi. Malayo pa pero ayoko na mahuli. Mauuna kahit gumapang pa sa madumi.